Hello po?
Diyan po si Jojo.
Ah, bakit po? Sino po sila?
Si Money po.
Sino Money?
Pwede po makausap si Jojo?
Ah, wait lang po ah. Han! Han! Han!
Nantok ako ah.
May naghahanap sa'yo.
Sino ba?
Si Money! Oh, Si Money daw.
Ha?
Kausapin ka daw.
Si Money?
Oo.
Si Money?
Oo nga.
Kilala ba akong Money? Ah, si ano to? Si Maniningil.
Dami mo kasi utang eh.